Kumusta na kayo, mga ka-soulmate? Nako, Samsung tablet, Samsung cellphone at may iba pang cellphone na papremyo tayo sa Lunes sa ating Cong-Tour Facebook Live ng alas 10 ng umaga. Naku, maraming maraming salamat po sa ating mga sponsors ha. Cong Ronnie Ong ng Ang Probinsyano Partylist, Cong Leo Cueva ng 2nd District ng Negros Occidental at syempre, maraming maraming salamat din kay Cong Malu Acosta Alba ng 1st District ng Bukidnon. Malaking tulong po ang mga papremyong ito para sa online class ng mga estudyante at maging sa online selling. Kaya naman po tutok na sa ating Facebook Live sa Lunes ng 10 a.m. at talagang lagi tayo maging updated sa mga nangyayari sa turismo ng ating bansa. At patuloy pa rin tumutok, mag-like at share na rin syempre sa ating Facebook page ng Cong-Tour at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ako pa rin po si Sol Aragones.